Hajji Alejandro nakaratay sa ospital dahil sa stage four colon cancer. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Humihingi ng dasal ngayon ang pamilya ni Hajji Alejandro para sa singer. Kahapon ay kumalat ang isang video ng isang lalaking nasa ospital at naka-intubate kung saan katabi nito ang isang may edad ng babae na panay ang hima sa kamay at braso ng pasyente. Napag-alaman na ang lalaking nasa kama ng ospital at naka-intubate ay ang singer na si Hajji Alejandro at ang babaeng nakatayo ay ang nanay nito. Nakumpirma ito dahil na rin sa post ni Arnold Clavio sa kanyang social media account. Sa caption ay may nakalagay na "Prayers for Healing of Hajji Alejandro, one of our O P M icons." Nakalagay pa sa caption na kasalukuyan ito nakikipaglaban sa sakit na stage four colon cancer. Katabi umano nito ang kanyang ina na hindi niya ma-imagine kung gaano kahirap para dito na makita ang kanyang anak sa ganoong kalagayan. Kasabay nito ang paghingi ng dasal para kay Hajji dahil wala umanong imposible sa dasal. Samantala, may kumalat din na letter kahapon mula naman sa manager ni Hajji na si Girlie Rodis kung saan nakikiusap ito na ibigay muna sa kanila ang katahimikan habang kinakaharap ng pamilya ni Hajji ang kalagayan nito. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.